Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. At heto nga at nasa biyahe na kami ni Maron pauwi ng Lupao Nueva Ecija. At bigla namin nakasakay si Chloe. Charot! <laughs> Ano ba Carlos Yulo? Ba't nag-jeep ang jowa mo? Nakakaloka. <laughs> Ang ngiti ng anak ko, oh. <laughs> Ganda ng ngiti, oh.
Tara na.
Andito na kami ngayon sa Muñoz. At heto na ang aming sundo. Ano kayo na pa kayo dyan?
Narating lang.
Nakarating niyo lang?
Opo.
Pogi ah, binata na ah. Una na yung tatlo oh. <laughs> Naghahanap kami ng makakainan, ng mabibili.
Ay, ito yung bibili.
Ito, naghanap ng mangga. Mahilig talaga sa mangga at bata na to. O, ayan. Ano bibili mo, Maron? Mangga. Mangga.
35.
Lagyan ng alamang. Bibili kami ng mangga na may alamang. Ayan. Paborito paborito ni Maron. Napakadaming nagbebenta ng manok dito. At nahanap ko na yung bibingka. Magkano yung ganyan?
40 po.
40. Ganito ang pagluluto ng bibingka. Ayan. Pinaiinit nila. Sa uling. Ayan. Napakaasim, nakakaloka. Sige. <laughs> Nag-e-enjoy sila sa pagkain ng mangga na napakaasim. Matagal na kayo nagtitinda rito?
Tagal na rin.
Matagal.
Tuwing magpe-fiesta.
Tuwing fiesta. Fiesta ba ngayon?
Sa ano pa po, January 20.
Ay, matagal pa. Ayan ang ginagawa nilang bibingka ng Muñoz. Meron siyang itlog na, ay ano no, itlog na maalat.
Itlog na
Special, 40 pesos each. Yung hindi special, magkano?
30 po.
30 pesos. Yung walang itlog na ano, maalat. Yung plain lang.
Sorry po.
Samara, bumibili pa ng palabok na paborito niya. Ayan, titikman daw niya yung palabok dito. Dito,
Sarap yun.
nagawa yung palabok ni Maron. Bibili kami ng manok. Aming kakainin habang nakasakay sa trike, sa kolong-kolong. Sa ate. <laughs> Yeah. O, lima Maron. Ayan. Papakin namin sa ate dito sa Muñoz. Wag-wag ba dito?
Yes.
Wag-wag. <laughs> Titikman natin ang kanilang manok.
Ano pong gusto niyo? Gravy?
Kasi napakadaming manok dito, oh. Napakahaba ng pila ng bilihan ng manok.
Bagong hango.
Ito at pauwi na kami ng Lupao.
Dito kami nagpasundo sa Muñoz kasi nga pag nagpunta pa kami ng San Jose, napagkalayo-layo pa noon. Mas malapit dito sa Lupao, likod lang ng Muñoz. Kaya dito kami nagpasundo. Ito ang kanilang simbahan.
Oh, sino nga hawak na ito?
Pasakay na kami ng kolong-kolong ulit. Mas gusto kong sumasakay dito sa kolong-kolong. Ito, pauwi na kami. Si Maron, oh. Patikim nga, anak. <laughs> Anak, patikim ng ano. Wait lang. Napakasarap ng palabok nila. Kain ka ng manok. <laughs>
Ano lang ako, ihipo ko doon.
Okay, sarap. <coughs> Sarap ba? Sarap?
Iba yung manok nila dito. Sarap.
Malasa. Napakalamig ng simoy ng hangin. Driver ang aso ko kay si Limpo.
Nasisilaw, nasisilaw.
Napakalakas ng hangin. Inabot na kami ng dilim.
Lakas. Sobrang lakas. Na!
So, nandito na kami sa aming barangay.
Kayo na lang.
At ito ang ulam nila ngayon.
Kaya hindi ako nagluto, baka kako pa hindi makakain at
Ito ang ulam nila dito. <laughs> At saka sinigang na ulo. Hello, Miley! Ang cute ba? Ang cute ng aso. <laughs>
Eh, ito na eh. Thank you, Amara.
Kakain?
Hindi po.
Kaloka.
Busog kami.
Busog, sure ka?
Yes!
Mas ako nakakain. Lapang. Sinigang. Ano ito ng gulay nito, nanay?
Kamote!
Kamote. <laughs>
Tingnan ako dyan sa likod natin. Hindi ko naman kinuha lahat eh.
Sarap. Tapos ulo.
Para ka ako bukas.
Tapos adobo. Sarap. Sarap yung ulo, oh. <laughs> Nung ko sa Lupao. <laughs> Mga tayo, thank you for watching. I love you all and I thank you. Dito kami sa Lupao. <laughs>